Kung pupunta sa Lipa, dapat mo raw sadyain ang isang pansiteria. Ang lasa raw kasi ng pansit, talaga namang swak dito yan sa Barangay Balintawak. Here's Mickey Tostado o Crispy Pancit ni Kajanong.
Talagang crispy po siya kung tawagin po. Talagang tostado po siya. Talagang may crispy po siya. Yun po yung binabalik-balikan ng mga tao.
Taong 1985 nang buksan ang pansiteria. Pero maniniwala ba kayong ang backstory ng pagkakaluto nito, aksidente lang?
Yung anak ko maliit pa siya, nasa kwarto. Biglang umiyak. Eh ngayon pinuntahan namin at padededehin. Naiwan namin yung niluluto namin. Tapos nung balikan namin, parang natusta na siya. Yun, natusta na siya. Lumutong na nung habang hinahango namin.
Blessing in disguise naman pala, kaya kinarir na rin ang pagluluto.
Nung isinerve namin sa customer, abay, nagustuhan. Nung matikman niya, abay, masarap daw. Tapos siya kinabukasan, binalikan niya, ganyan daw ulit.
Para ma-achieve ang pinipilahang Mickey Tostado, isalang sa isang kawali ang sibuyas at toasted garlic. Isunod ang pansit Mickey. Tustahin ang pansit at saka halu-haluin. Pampadagdag sa linamnam ang toppings gaya ng giniling, atay ng baboy, rebusado o dinip fry na taba ng baboy.
Syempre, maano ba naman yung pagdayo natin dito sa Kajanong's Panciteria kung hindi natin titikman yung crispy pancit nila? Masarap siya and malutong talaga siya sa bibig. Crispy talaga yung pancit. And yung mga ingredients niya, yung mga toppings katulad ng chicharon, rebosado, and atay is talagang crispy din. So, perfect talaga. Tambalan talaga sila ng mga toppings and itong pancit na crispy talaga. And malinamnam siyang kainin, guys. So, try niyo na din.
Matapos mamayapa noong isang taon ni Kajanong, mga anak na niya ang nagpatuloy sa pagluluto ng pansit. 100 hanggang 120 orders ang nagagawa raw nila kada araw. Kaya ang gutom sa paglilibot-libot sa Lipa, masusolusyonan ng food trip sa pwesto nila.
Talagang may kakaiba. Kakaiba yung kanilang pansit. Crispy talaga.
Sobrang pride to ng Lipa kasi punta ka sa ibang lugar, layo ka lang ng malayo sa Lipa, outside Lipa, wala kang makikita or wala kang mahanap na pansitan na katulad nito.
Sa halagang 70 hanggang 90 pesos, mae-enjoy na ang binabalik-balikang sarap ng pansit at tostado. Verna Malaluan, CNA Digital Media and Public Affairs.